Ayan guys, good morning sa inyong lahat. Monday, June nine, twenty twenty-five. Andito na po yung ikatlong barko, dumaong na mula Tacloban Port. Dumaong na po dito sa Amandayehan Port, Basey, Samar. Ang pangalan po nito, G T Express number two. Yan guys, ah, napakalawak naman pala nito. Maliit lang tingnan pero malawak yung loob nitong barko na to. Itong uh, G T Express. Ah, parang mas maliit yung karga nito. Tingnan natin. Bilangin natin kung ilang sasakyan yung lalabas. Kung ilang sasakyan ang karga nito. At uh, yun guys, oh, mula dito sa kinatatayuan ko, kitang kita naman yung uh, Santa Clara dumaong naman sa Amandayehan, sa este sa Tacloban Port para magkarga ng mga sasakyan. At idak dito sa Amandayehan Port. Uh, tatlo na po yan guys. Uh, G T Express, Santa Clara at ang Poseidon. Tatlong barko na po yan guys na bumibiyahe dito. Mga roll on roll off vessels. Ayan mga followers. Ah, kung makikita nyo guys, ito ang lawak na ng uh, Port of Amandayehan. Tsaka ito sa mula, mula sa kinatatayuan natin, no? Ah, ayusin pa yan ngayon. Tatrabahuin yan ng mga taga Aqualine. Papalaparin pa yan yung ano, yung uh, Amandayehan Port. Ayun, ibinaba na po yung, yung unang tali. Uh, shout out sa mga taga Zamora Boys sa Amandayehan, Basey, Samar, at sa mga uh, sa mga naghihila ng P C, shout out sa inyong lahat at sa lahat ng mga followers ko dyan. Maraming salamat po sa suporta. Ayan, merong pilot na nakasunod dito dahil first time pa lang do uh, first time pa lang dito na mag ano magrampas sa Amandayehan Port. Ayan. Shout out Boss Rookie Taboy.
No, uh, unang lumabas yung truck na yon. Uh, bibilangin po natin kung ilang ng kasa dyan. Tayo nga guys, no, may umalalay na pilot dito dahil first time niyang rumampa sa Amandayehan Port. Ay, kalawang barko. Ay, kalawang truck. Sorry, sorry. Ah, ito po yung uh, ikatlong barko na dumaong dito sa Amandayehan Port. So meron pa po tayong dalawang barko na inaasahan na darating dito. Dahil lima po yan na mga cargo vessels na roll on, roll off na bibiyahe dito sa Amandayehan Port to Tacloban, vice versa.
Dere.
At ayun na nga no, mga ka-Charlie Motos Vlog, ay lumabas na yung uh, ikatlong truck at ngayon pang-apat naman at ikalima.
Oo, aglalapad liwat. Mm.
Fast forward tayo mga ka-Charlie Motos Vlog.
Rano atulot ma-loading lot adto na Santa Maria.
Uh, bali mga seventeen po yan lahat na mga ten-wheelers truck na lumabas sa G T Express number two. At uh, pagkatapos nga niyan guys, eh, magkakarga niyan ng mga sasakyan papunta naman para idaong sa Tacloban Port.
Hmm. Pero damo nga sulod. Kulop nagtulo.
Guys, so bali seventeen yan lahat ng mga ten-wheelers truck uh, karga nitong G T Express.
Napulo na ito nabloy, panapulo. Damo it karga. Saging lagi it karga oh.
Ayan guys, no, uh, inuulit ko po sa mga nagtatanong dyan, sa mga truck drivers kung saan lugar ito, sa mga nagtatanong dyan.
Ato ng vlogger.
Dito lang po ito sa Amandayehan, Basey, Samar. Kung hindi nyo pa alam, may gamit lang kayo ng uh, Waze o di kaya Google Map.
Dito ada.
Uh, mas maganda yung Waze dahil gumagalaw yan at uh, ituturo niya kung saan talaga yung uh, pupuntahan nyo. Alright, gamit lang kayo ng Waze o di kaya Google Map. Andyan lang yan, mabilis nyo makikita ang Amandayehan Port ng Basey, Samar.
Karga to loading na ira Paano naman ito?
At pagka narating nyo riyan dito, mabilis na kayo makakatawid sa Tacloban Port area.
Diri na mapakataor mo, diri na mapakata kuan, yab.
Yung mga ticketing office po guys, ticketing boat, nasa Canabay, Basey, Samar po. At yung isa naman nasa Tacloban, Nulatula Bypass Road. Okay, alright. Sa Canabay po, bago po kayo pumasok dito sa may San Antonio. Kung galing kayo sa may San Juanico, uh, madadaanan nyo yan sa Canabay, Basey, Samar. Sa may Bulaluan po. Okay? At hanggang dito lang muna po tayo guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Salamat sa lahat ng mga followers ko dyan. Maraming salamat sa inyo. And have a nice Monday. At ingat lagi mga biyaheros. Alright. This is Charlie Motos Vlog once again. Okay, thank you. Bye-bye.